Yo, what's up mga kagunting? Kumusta kayo? Welcome back po dito sa ating YouTube channel. Yan. Bago nga pala tayo magpatuloy sa ating pag-aaral at pag-share ng ating nalalaman ay kailangan mag-Bible study muna po tayo. Sandali, samahan ninyo ako. Meron po ako dito kasi tuwing gabi po, pag minsan po ay nag-aaral po ako ng Bible. Eh, gusto ko lang po makapag-share. Yan. Yan po. Ayan. Lumang-luma na po. Ang ating babasahin po ngayon ay yung nasa Kawikaan ng one siyete. Yan. Mm. Yo, what's up mga kagunting? Kumusta kayo? Welcome back po sa ating YouTube channel. Yan. Bago tayo mag-umpisa sa ating pag-aaral at pag-share ng ating kaalaman sa paggugupit, mag-share muna po tayo ng Words of Bible. Yan. Pag minsan po kasi paggabi, nagbabasa po ako ng Bible. Kasi para sa akin po, ito po yung manual ng buhay natin. Yan. Kaya samahan ninyo ako mga kagunting. Ito po yung babasahin po natin yung sa Kawikaan. Hmm. Ito po. Kawikaan po ng one siyete. Yan. <clears throat> Ang sabi po rito, ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman. Ngunit, ang mangmang ay humahamak sa karunungan at turo. Ito po ay mga kapatid, mga kagunting, ito po yung tumutukoy dun sa mga taong masikap at nananampalataya at nagtitiwala sa kagalingan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ito rin po ay tumutukoy po dun sa marunong na tao na nagrurunong-runungan na wala na siyang kinikilala kundi ang kanyang sarili lang dahil siya ay isang matalino para sa kanya. Okay mga kagunting, alam niyo po ba, wala tayong pwedeng ipagmalaki sa Diyos dahil bukod tanging siya lang po ang may kapangyarihan na gumawa, magmanipula ng isip ng bawat tao na kanyang, sapagkat tayo ay kanyang nilikha lang. Kaya mga kagunting, ang bawat tao ay meron niyang karunungan na ibinigay ng Panginoon. Ngunit ang ginagawa ng Panginoon, sinisiyasat muna po niya ang puso ng bawat isa kung ito po ay talagang dalisay at magagamit niya po sa kabutihan, sa pagtulong, At sa hanggang sa nabubuhay siya, ay magagamit niya itong talento na ito. Ito po ay pinagkakaloob ng Panginoon. At ito po ay unlimited. Patuloy po na binibigyan ng karunungan ng Diyos ang kanyang nilikha pag ito po ay may takot. Kaya mga kagunting, kung gusto nyong matuto, linisin muna ninyo ang kalooban ninyo, kilalanin ninyo, hanapin ninyo ang Panginoon sa puso ninyo. At tiyak po ang Panginoon ang siya pong gagawa ng paraan para ito ay kusang matuklasan ninyo at magamit ninyo habang tayo nabubuhay sa pakikipagsapalaran dito sa lupa. Yun naman po mga kagunting, yung pong matalino na ang tinutukoy po dito, ngunit ang mangmang ay humahamak sa karunungan at turo. Ito po yun yung mga bumabase na lang po sa kanilang karunungan, kung ano yung kasalukuyan na karunungan nila na ginagawa nila at tinatangkilik nila. Hindi na po nila kinikilala yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kinikilala man nila pero hindi sila masyadong naniniwala. Bumabase na lang sila sa kanilang karunungan. Pero yun po talaga, ang Diyos lang po ang kayang magmanipula ng isip ng tao para malaman niya at matuklasan niya yung kanyang mga gagawin. Kaya sa mga matatalinong mangmang dyan na tinutukoy po dito, may limit po ang kanilang karunungan. Pero pag may takot tayo sa Panginoon, unlimited po yan dahil mapapakinabangan po natin ito ngayon, habang tayo nabubuhay hanggang sa panahon pang mga darating. Pag natutunan natin ang mga aral na to at tayo ay may takot. Kaya yun mga kagunting, at umpisa na po tayo sa ating video. Maraming salamat po! Yo, what's up mga kagunting? Kumusta kayo? Welcome back po dito sa ating YouTube channel. Usapang Barbero po tayo mga kagunting. Siya nga pala mga kagunting, ah, welcome po dito yung mga gustong matutong magupit. Yan. Para sa inyo po itong mga video na to. Yan. Alam nyo ba mga kagunting, ang paggugupit po ay isang passion yan. Yan. Pag ito po ay natutunan ninyo, ay ito po ay napakagandang trabaho, unlimited. Yan. Kasi po, unang-una sa lahat po, ang customer po ay dumadami habang tumatagal. Yan. Hanggat kaya, pangalawa po, hanggat kaya po ng mata natin na tumitig sa mga buhok, hindi po natatapos ang paggugupit. At habang gumagalaw po yung ating kamay, daliri, hindi po natatapos ang paggugupit. Ang kagandahan pa niyan mga kagunting, marami kang magiging kaibigan. Marami ka rin magiging pera.
<laughs> Depende <laughs> sa mga tip. Yan. Marami kang matututunan na kwentuhan. Marami kang makakaibigan. Marami kang makakikilala. Makaki- makikilalang mga mukha. Pero ang pangalan, hindi. <laughs> Kasi po mahina ako sa memorizing eh. Kaya sa mukha lang, marami po akong kilala. Kaya sa tagal ko po ng paggugupit, marami na rin po akong naging kilala. Marami na rin po akong naging kaibigan. Mga bata, matatanda, mga babae, mga lalaki. Kasi minsan po, pag nagpapagupit po yung mga customer, kasama po yung mga binata, may mga girlfriend, mga anak, may kasamang nanay, may anak, kasama tatay, pati lolo. Ayan, makakaibigan po ninyo yan kasi makakakwentuhan niyo po sila kasi po, hindi po yun sila aalis hanggat hindi sila natatapos gupitan. Higit sa lahat po, lagi pong tumutubo ang buhok. Linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon, araw-araw. Yan. Kaya mga kagunting, maraming mga gustong matutong maggupit. Dangan nga lang, yung razor ayaw sa kanila. Yung gunting ayaw sa kanila. Yung suklay ayaw sa kanila. Ayaw sa kanila. Kasi nga po, hindi pa nila na-try. Hindi pa sila nasanay. Pero, pag nasanay nyo na sila, yung gunting, yung suklay, yung razor, magiging parte na po ng katawan ninyo yan. Lalong-lalo na po kung araw-araw ninyong hawak-hawak yan. Hahanap-hanapin nyo na po yan. Maaring mabakante kayo, pag may nakita kayo nagugupit, parang gustong-gusto ninyong magupit. Aagawin nyo sa barbero yung razor at kayo yung papalit. Parang ganun yung pakiramdam. Yan. Kaya mga kagunting, yung mga gustong matutong magupit dyan at nangangarap, pagpatuloy ninyo. Alam niyo po ba, walang imposible. Lalong-lalo na po pag may takot kayo sa Panginoon at ipinagpipray ninyo. Siya po ang gagawa ng paraan para matuklasan at matutunan ninyo. Siya po kikilos para sa inyo. Lalong-lalo na po kung kayo po ay gustong tumulong sa gawain ng pang sa Panginoon, yung mga barbero na yan. Kaya pag natutunan nyo to, araw-araw, oras-oras, linggo-linggo, buwan-buwan, sumusweldo kayo. Kasi po itong trabaho na to, ito yung tinatawag nilang self-employed. Yan. No work, no pay. Hmm. Pag nag-pay sila, meron pa agad incentive, may bonus kasi may tip. Hmm, di ba? Ayaw nyo ba yun mga kagunting? Pag natuto kayo dito, alam nyo po ba ang kita ng isang barbero dito, dito, sa, dito lang sa probinsya namin? Ang gupitan kasi po namin dito ay seventy.
seventy pesos. Yan. Pag may tip, one hundred. Yan. Ayaw nyo pa yon? Kasi dito sa probinsya, di ka naman bibili ng gulay. O may tatabi nyo na yon. Kasi maraming taniman dito ng mga gulay. Rekado na lang, bibilhin. Yan. Kaya yung mga kagunting, yung mga gusto matuto magupit dyan, halika kayo, open kayo dito sa channel ko. Tutulungan ko kayo. Yan. Pero meron lang akong gustong hilingin sa inyo mga kagunting. At kasi ramdam ko po yung damdamin ng isang gustong matutong magupit na laging nanonood ng YouTube. Nasasaktan po sila pag naisip nilang wala silang pambili ng gamit. Kasi yung pinapanood nila, ang gaganda ng gamit. Alam niyo po ba, mga gamit ng mga magagaling na mga barbero, lalong-lalo na dyan sa Kamaynilaan, libo ang halaga po ng bawat razor, trimmer, shaver. Libo po yan. Kasi po hindi po sila gumagamit ng mga pipitsugin na gamit. Dahil ang trabaho po namin, ang trabaho nila ay talagang yun po ay paggugupit na hindi lang isang oras. Paggugupit na hindi lang tatlong tao. Ito po ay ginagamit nila, ginagamit namin ang mga razor namin sa napakaraming tao. Higit na po sa po doon sa mga maraming suki. Ako po is almost sixteen years na ako nagugupit. Binata pa lang po ako. Since high school, nagugupit na po ako. Pero hanggang ngayon po, nag-aaral pa rin po ako tungkol sa paggugupit. Kaya tinihiling ko po, samahan ninyo ako. Kaya, yung mga kagunting, yung mga gusto matutong magupit dyan, at walang pambili ng gamit, tuturuan ko kayo ng tip kung paano. At samahan ninyo ako sa aking channel para sama-sama tayo mag-aral kung paano tayo matutong maggupit. Okay mga kagunting, pagbaguhan ka pa lang kasi na gustong matutong maggupit, wala, wala kang gamit. Wala, as in wala. Ang gagawin natin mga kagunting, pwede kayong umarbor ng gamit sa mga barbero na mga mababait. Ihingi lang po kayo, aarbor lang po kayo. Kasi po yan sila, napakaraming razor sila yan. Pwede nyo pong sulitan. Mura lang yung mga yan siguro pag second hand na. Yan. Tapos, magpundar po kayo ng isang razor.
Maaaring hindi po yan agad-agad magagamit. Aayusin pa po natin yan. I-comment nyo lang po dyan sa comment section ko dyan sa baba kung ano po yung problema ng razor ninyo. Tuturuan ko po kayo kung paano po yan ayusin para magamit ninyo. Isang razor po ang pupunta rin ninyo. Isang suklay, isang pamagpag, isang sprayer, tatlong guide. Yan lang po ang hinihiling ko na pundarin ninyo. Walang shaver, walang trimmer, walang wall clipper, kung ano-ano pa mamahaling gamit dyan. Yun lang po ang hihilingin ko sa inyo. Tatlong guide, tapos isang, tapos isang razor, isang suklay, tapos isang pamagpag. Pero kung talagang baguhan kayo, di nyo pa naman kailangan ng balabal, kahit pamagpag, pwede nyo naman pong punas-punasan. Basta razor guide lang po ang pupunta rin ninyo. Ang hiling ko lang po sa inyo na pupunta rin ninyo na guide ay dalawang malaki at isang point five na guide. Yun lang po. Alam niyo po ba ang mga guide na yan? Napakarami po niyan. Lalong-lalo na po yung maraming razor kasi napakaraming guide niyan. Ang mga guide na yan, hindi po nila yan nagagamit lahat. Kasi iisa lang po ang number ng mga yan. Kaya pwede nyong sulitan, pwede nyong hingin, pwede ninyong arborin. Yung mga guide na yan. Dalawang malaki at isang point five na guide. Dalawa pong ganito kalaki. Number four po pataas. Number four po pataas. Ako na pong bahala. Pag naga, pag nagawa po ninyo yung sinasabi kong tatlong guide na yon, gagawan ko po ng remedyo yung dalawang malalaki. Kaya niya na po yon tumbasan, yung maraming guide. Yun lang po ang inyong pupunta rin. At ipapakita ko rin sa inyo mga kagunting kung ano yung resulta ng ating, ng aking ginagamit. Dahil ako po, ang ginagamit ko lang po na guide, karamihan is dalawang D I Y guide na malalaki at isang one point five na guide. Yun lang po ang aking ginagamit. Kaya na po makipagsabayan yan. Alam niyo po ba mga kagunting, huwag kayong magalangan sa mga gupit. Kasi po ang mga gupit po karamihan ngayon na pinapanood ninyo is a paid. Karamihan paid. Hindi po lahat ng mga customer ay gustong paid. Sagad. Ayaw nila makita yung kanilang bukol sa ulo. <laughs> Maganda lang po kasing tignan pag yung camera dito nakatutok kasi pantay. Pero subukan nyo pong ilagay sa harap yung camera. Nakikita po ang mga bukol niyan dito. Eh paano na po pag may mapa dyan, hindi nakakahiya pong tingnan. Kaya alam nyo po ba ang, kagus-, ang gusto lang ng mga magugupit dyan? Tatlo lang naman po ang gusto mga mag-, nagpapagupit dyan eh, sa totoo lang. Isang gustong mag-fresh cut para malagyan lang ng forma, magandang tingnan. At isang nagpapaiksi.
Tapos, isang nagre-relax. Kasi po, ang habang nagpapagupit po kasi, nakaka-relax yung customer. Lalong-lalo na yung magugupit eh, magaling mag-joke, magaling magkwento. Ayan. Pangit din po sa isang barbero na tinatapos po niya ng limang minuto yung customer. Hindi po sila natutuwa doon. Nasusutil din po sila doon. Kasi po, para lang silang umupo, hindi pa umiinit yung puwit nila, tatayo na sila, magbabayad sila. Ayaw rin po ng customer ng ganun, maliban na lang po kung nagmamadali. Kaya yung ituturo ko sa inyo, mga technique, mga baguhan pa lang dyan, hindi po tayo yung kamong fade. Start muna po tayo sa basic. Yan. Matututunan nyo po yung basic na yun. Pag na-master ninyo, yun na po yung talagang main step. Kaya nyo na pong gawin yun lahat pag yun ang na-master ninyo, mga kagunting. Yan. Kaya, yun mga kagunting, alam nyo ba sa tagal ko ng paggugupit? Hindi naman po ako yung sabi ninyong marunong na, pare-parehas pa rin po tayo nag-aaral. Kaya, samahan sana ninyo ako na mag-aral tayo ulit sa paggugupit. I hope sana may matutunan kayo sa aking mga video. Dahil itong video po na ito ay gusto ko pong i-share sa mga gustong matutong magupit. At inihahanda ko rin po ito para sa mga lima kong anak na puro lalaki. Na sana balang araw kung may magmana man sa kanila, meron silang makikita na video ko. Ito po ay mga formative video na aking ginagawa ngayon para pagdating po ng araw ay hindi lang sa pamilya ko makatulong kundi para na rin po dun sa mga nanonood ng aking channel. Kaya yun mga kagunting, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta dito sa ating YouTube channel. At sana po paki-like, paki-share at paki-subscribe po. Kaya ang sikreto po ng pagiging matalino at magaling na barbero, kailangan po natin tumiwala po tayo sa Panginoon. Dahil siya lang po ang kayang magmanipula ng isip ng tao para ito ay matutunan ng bawat isa sa atin. Kaya huwag kayong mag-alala. Sasamahan tayo ng Panginoon. Lahat ng mga gusto matuto magupit, unahin muna natin siya. Ibigay natin ang para sa Kanya at bago yung sa atin. Kaya yun lang mga kagunting. Maraming salamat at ingat pong palagi. God bless all po.